Ay, eto na. Eto na ang sagot sa mga katanungan mo, Brad. Eto na, eto na, eto na.
Okay, salamat.
Ah, <laughs> ito mo na malaman.
Okay.
Eto na ang sagot. Tatay Antonio! Wow! Ikaw na!
Ganyan na ganyan yung gulong ko nakakabit dito, pati yung mga parts. Sabi na nga be, akin yan eh. Ay nakakabit sa ano. Ang ginagawa mo? Ang ginagawa mo?
Eh, di donate ko na.
Dinonate mo. Akin yan, binili mo na sa akin yan.
Thank you. Eh, di naman na ito nagagamit eh. Tsaka, hiwalay naman na tayo kaya wala ka ng karapatan dito.
Eh pero binili mo na sa akin yan, hindi malamang sa akin na yan.
Pasensya na po ah.
It's okay.
Bumili ka na lang ng bago, may pambili ka naman, di ba? Okay na yan. Nasabi ko na kay Doc, nakakahiya. Hindi ko na pwedeng bawiin. Eh, okay na po ito, Doc. I-donate ko na po ito. Bahala na siya. Wala na, hiwalay naman na kami, kaya...
Eh ano ba dapat kong gawin? Akin talaga yan eh.
Ay, yan eh.
Ha?
That's your dispute. Huwag niyo ako isasama.
Kaya?
<laughs> Pasensya na po talaga.
Nga eh.
Doktor ako, hindi pare.
<laughs>
So,
<laughs> Pasensya na po, Doc. Nakakahiya. Ay, naku.
Kuya, kukunin ko yung ano.
Ka makulit. Donated na po ito. Donated na po ito sa inyo. So, wala. Ako po ang bumili. So, ako po yung may karapatan kung kanino pupunta.
Pero binili mo siya sa akin. Kuya, kukunin ko po ah.
kayong bahala, kayong bahala.
Hindi mo talaga pwedeng kunin yan.
Hindi pwede, binili mo na sa akin to eh.
Ako ang bumili niyan.
Hindi ako.
Hindi.
Akin to.
Ibaba mo yan, ibaba mo yan, ibaba mo yan. Nakakahiya tayo. Nakakahiya kay Doc.
Dapat pag binili mo na, hindi mo na binabawi. Nga, binigay mo na sa akin to. Dapat sa akin na to.
Ano, ano?
Kuya, pakibasa po.
<laughs> Congratulations, Doc. Dahil ikaw na napili ng Wow Mali, ikaw na.
Wow, Mali! Doble tama!
Pasensya na po.
<laughs> Sorry.
Walang yan.
<laughs> Na-stress ka ba?
Sorry, sorry.
Tatawag na ako ng pulis eh.
Doc, meron din po kami cash gift para sa inyo. Para mas marami pa kayong matulungan.
Pamimigay namin to. Yes.
Ano po masasabi niyo?
Marami kaming matutulungan talaga.
Yes.
So maghahanap na kami ng recipient of this bike for giveaway.
Recipient. Yes, thank you. <laughs> Yes.
Jose and Wally, maraming salamat sa tulong at sa pagkilala. Yung binigay niyo sa amin, siguradong papaabuti namin sa nangangailangan. Maraming salamat.
Yay!
Kaya eto na, tawagin na natin si Tatay Antonio. Tatay Antonio!
Antonio!
<laughs>
Ito lang. Hi po, sir.
Hello po.
Hello.
Hello po, Tatay Antonio. Unang-una sa lahat, maraming maraming salamat po sa naisip niyong kabutihan, lalong-lalo na sa mga kabataan at yung walang kakayanan bumili ng mga bisikleta.
Gandang hapon. At maraming salamat din sa inyo sa binigay niyong tulong sa amin.
<laughs> Tatay Antonio, paano niyo po pinipili yung bibigyan ninyo ng bisikleta?
Yun po. At saka paano niyo inisip at bakit niyo ginawa ito po?
Kasi nagtuturo ako dati sa UP College of Medicine.
Mm-hmm.
Ang tinuturo namin sa mga estudyante, 10% lang ng kalusugan natin ang galing sa gamot at pagpunta sa doktor.
Mhm. Mhm.
90% ng kalusugan natin galing sa mga pang-araw-araw na ginagawa natin.
Correct. Kagaya ng correct?
Kinakain natin, paano tayo pumapasok, naninigarilyo ba tayo o hindi.
Lifestyle.
Yan ang mga main factor sa kalusugan
Reason.
Yun po ba yung tinatawag na lifestyle?
natin. Yes, lifestyle.
So naisipan niyo itong pagbibigay ng bisikleta dahil doon.
Oh, so, sabi ko, tama na yung pagturo, gawin na. Tulungan na natin yung mga nangangailangan ng tulong.
Yun. Papa, yung kagaya po ng sinabi ni Wally naman, paano niyo po pinipili yung dapat yung bigyan ng bisikleta?
So, nung una mahirap, doon lang sa mga nakikita namin kasi nagbabike din ako.
Mhm. Mhm.
Kung nakita kong nagbabike, walang helmet, o kaya walang preno.
Mhm.
<laughs> Nagbabike,
Sira na yung, sira yung
Paalang, paalang, paalang.
tsinelas ang gamit, o sira-sira na yung upuan.
caliper.
Tinatawag na namin at tinutulungan namin. Pero mas gumaganda yung technique namin ngayon. Tumatanggap kami ng mga nomination.
Mhm.
Lalo na kung hindi lang ayusin ang bike, magbibigay ng bagong bike, humihingi kami ng mga nomination. So kung may kilala kayo na talagang nagbibisikleta siya, papasok at o kaya punta sa trabaho.
Deserving bigyan ng bike.
Pwede rin yung mga rekomendasyon.
Yes. Tapos iniisa-isa namin kung sino talaga yung karapat-dapat na tulungan.
Ayun. Alam nyo, sa naisip nyo ganyan, lalo yung ganyan may rekomendasyon na ilalapit, hindi lang kayo, mas nadadagdagan pa yung tao na nakakatulong sa iba.
Yes, yes. Oo.
Kasi minsan hindi nyo na nakikita eh, pero meron silang kilala, ibinibigay nila sa inyo.
Oo.
Napakaganda ng project nyo, no?
Donation.
So yun pala ang pinakamaganda.
Pag-donate nyo, aayusin namin, tapos binibigay namin dun sa mga karapat-dapat na mabigyan.
Alam mo, parang nagugustuhan ko yan, ha? Parang gusto ko na pamigay yung mga bike sa bahay, ha? Sayang lang, eh.
Maganda kasing magandang ayusin kaysa bibili ka ng bago kaagad.
Mm.
Kasi kung inayos, para ka nag-recycle din.
Mas matibay, eh.
So, at saka mas maganda sa environment.
Mas matibay. Sir, pwede namin kayong sir o Teacher Antonio. Maraming maraming salamat po. Napakaganda po ng nagawa ninyo. At kahit kami, hindi man namin ginagawa yun, pero nararamdaman namin na yung sarap ng pakiramdam ng isang tao na kahit hindi ako kumita, pero yung matulungan ko maraming tao, doble-doble pa yun eh.
Yes. Yan ang ambisyon namin. Zero income, pero wag naman lugi at nakakatulong kami.
Mhm.
Yan
Yun.
Tama po yun. Maraming salamat. At dahil
ang gusto namin
Sir.
po dyan.
gawin.
Yes, sir. Sir Antonio, baka meron po kayong gustong i-shoutout o meron kayong mensahe o panawagan.
Sana tangkilikin nyo ang mga serbisyo sa Krebs Cycle sa UP Diliman, sa harap ng College of Fine Arts, doon sa Youth Food Complex.
Yeah. Crepe Cycle.
Pangalawa, kung meron kayong mga bisikleta or parts ng bisikleta na hindi nyo nagagamit, meron kaming community box, iwan nyo ron, hahanapan namin ng makikinabang. No?
Okay po.
Correct.
At pangatlo, kung may kilala kayong nangangailangan ng bisikleta na talagang ginagamit naman nila sa trabaho o sa eskwelahan, pero kailangang ma-repair or palitan, i-nominate nyo sa aming website.
Maganda yun.
Para matulungan namin.
Sige po, sabihin natin yung website.
Ang search nyo, Krebs, Krebs Cycles.
Krebs
Nandoon ho yung aming Facebook page. Pwede kayong mag-nominate ng mga pwedeng beneficiary o matutulungan namin.
Beneficiary. Maraming maraming salamat po.
Yes.
At baka, eto po, may konti po kami maliit na parangal o regalo o plake para po sa inyo.
Maraming salamat din sa inyo. Aba, meron pala.
Ito po ay bigay ng Wow Mali Ikaw Na Award.
Oh,
Iginagawad ng Wow Mali Doble Tama ang parangal na ito sa inyo po, Antonio Dans.
maraming salamat at isa talagang karangalan ito na makilalanin ninyo.
Maraming maraming salamat. Yes, maraming salamat po. Kami po. Opo, kami ang karangalan namin, yung maisama namin dito sa programa namin, yung mga taong kagaya ninyo.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat.
Pwede pa po isang request.
Ano yon?
Pwede po magpa-selfie.
<laughs>
Eh, pwede, magsiselfie tayo.
Selfie lang po. Selfie lang.
Akala ko ipaprank niyo ulit ako.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Hindi. Ito po.
Ayan, hindi po. Ayan, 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 ayan.
Alam niyo po, maganda po ito kasi for sure, marami na naman na-inspired na manonood natin.
Oo.
Ayan, okay.
Smile!
At ito po, ididikit na muna natin yung picture natin at sasama natin dito sa Wow, Ikaw Na album namin. Para po, yes po, para po sa inyo.
Karangalan talaga.
Ididikit natin siya rito. Ayan. At maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat.
Hindi po biro yung ginagawa ni Sir Antonio sa mga kababayan.
Ano, Doc Antonio?
Oo, si Doc Antonio. Biro nyo, magmula sa pagiging guro, profesor, hanggang sa public servant at sumunod, paglilingkod sa bayan, paglilingkod sa mga Pilipino, at lalong-lalo na doon sa mga taong may hindi kakayanan para bumili ng kung anumang gamit, gaya ng bisikleta.
Doktor.
Hindi biro ang bisikleta. Kahit papaano,
Importante.
mahal siya, importante, pero may mga taong kagaya ninyo. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat.
At saludo po kami dito sa Wow Mali, Doble Tama.
Salamat.
Congratulations po.
Salamat sa tulong ninyo.
Sana po, mas marami pa tayong matulungan. Yan po, sa website nila, sa Facebook nila. Kung meron kayong gustong tulungan, chat nyo lang po rin.
Crep Cycle? Krebs. Krebs Cycle.
Maraming maraming salamat po. Doc, Sir Antonio, wow!
Wow!
Ikaw na!
Ikaw na!